Good morning mga ka-city, at yun na nga, uh, bibisita po tayo sa Carmen Planas, Divisoria. Mas kilala siya, mas kilala siya bilang Burautan mga ka-city po. Nga po pala, baka medyo mahaba ho ito kaya magpa-part two ho tayo. Igagawin natin part two yung ating uh, video mga ka-city. Time check po muna tayo mga ka-city, six thirty na po ng umaga. Uh, January five, twenty twenty-five kung hindi ako nagkakamali mga ka-city. Comment down below po at maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa ating channel. Happy New Year po at sana'y nasa maayos po tayong kalusugan. God bless us all mga ka-city. At yun na nga mga ka-city, uh, huwag kakalimutang mag-subscribe, like, comment at higit sa lahat mga ka-city, uh, click nyo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong uploads ka-city. At pakibisita na rin po ang aking Facebook page, Bali City Bike T V din po sa Facebook F B page. At saka mayroon din po tayong mga mangilngilang video sa ating personal na uh, Facebook, Adolfo Zabala po. Bis, pakibisita na rin po ang, ang aking ano, uh, Instagram. <laughs> Medyo nag-uumpisa po tayo mag-Insta, mag-Instagram, eh, mag-Instagram ngayon mga ka-city. At sa madaling sabi, Divisoria na po. Binilisan lang ho natin or ating kinat kaagad yung ating biyahe para hindi tayo ano, hindi tayo magtagal. Like, comment, subscribe mga ka-city. Paparada na ho tayo. Happy New Year to all mga ka-city. And God bless us all. twenty pesos is lahat po na nakikita nyo. Tingnan nyo na lang kung ano meron o kung ano man ang kailangan nyo. Dito meron sa halagang twenty. Tulad nito, ito is twenty. Ah, apat na piraso, twenty lang. Ayan ah. Ayan, twenty mga boss. Gloves twenty. Sandok twenty. Peeler ba? Ah, oo nga. twenty lang. Oh. Peeler. Ayan. twenty. Cable tayo. twenty. twenty. Gloves twenty. Ayan. twenty.
Mga nandun, gawa sa H I V.
twenty. Ayan. twenty. Oh. twenty. Gloves. Oh. twenty lang.
twenty lang po yan.
Ate, ito, ito lang.
twenty, twenty. Tulad nito, oh. Panalo ka na dito, twenty lang. Plancha, oh.
Wala kaming mahal.
twenty lang, oh.
twenty ho, twenty.
twenty. Lahat twenty.
Lahat ng klase meron.
twenty lang. Battery, oh, twenty lang, oh. Ito, twenty lang mga boss, oh.
twenty lang ah. Mura na sa twenty yan, boss.
Mga boss ba ito? Durango, twenty lang, oh.
Mura na sa twenty yan. Wala na sampu sa ngayon. Kaya. twenty lang ho, twenty.
twenty lang yan.
Lahat ng klase sa akin, twenty po.
twenty lang, oh.
Maliit lang, boss. Hindi mahaba.
twenty ilang piraso. twenty lang, oh. Oh. Anim na piraso. twenty lang. Ayos, oh.
twenty lang kasi kami eh.
Battery. Panalo, twenty lang. twenty. Tingnan natin yung relo.
twenty ho. Lahat ng nakalatag, twenty. Lahat ng nakalatag? Lahat ng nakalagay sa akin, twenty po. twenty ho, twenty. twenty lang. Hindi pa.
Yung battery, twenty.
Teo, plastic to. Malambot na. Bago ho yan, di malambot yan. Ah, wag mo pa talaga.
Ohoy, twenty lang lahat ng klase, twenty lang ha.
twenty.
Walang kukura, twenty, twenty lang yan, twenty, twenty.
Ito, sapatos mga boss. two hundred. Si boss, twenty. Ito, hindi ito twenty. Ay, idol yun eh, yung twenty. Figure, oh. Oh, panalo. Ayan, oh. one hundred. Ito, oh.
twenty lang, boss.
Ito yun eh. Turbo broiler. Radyo. Pump. Ito pang heavy. May blender. Ayun lang, blender. Ayan, mga boss.
Ito.
Heavy duty, heavy duty.
Tama na lahat yan, isang set na. Gagamitin mo na lang talaga. <laughs>
Saksak mo na lang sabay
Eh, testing mo yan.
Oo, oh, titest natin dito. Ito pwesto ko.
planer mga boss.
Pawag ka kung gaano katigat.
Oo. Medyo mabigat lang to ng konti kaysa rito.
Planer.
Ito kasi compact kung tawagin eh. Parehas din siya ba siya, mig din siya.
Ilang amperes to?
Personal, oh.
Mas mataas ang ampere nito ya. nine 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 to, ito nine fifty.
Ano pagkakaiba nyon?
Compact na kasi.
Ha?
Ano pagkakaiba nyon?
Hindi, mas iba kasi pag mataas yung amperahe, kahit babarin mo.
Oh.
Hindi, hindi ka tulad ng mga two fifty, three hundred, four hundred. Mataas na yan.
Ito?
Oo, mataas na yan yan.
Ito mga boss, oh.
Ang kinagandahan nga lang dito, medyo maliit siya compact. Kumpara rito.
Isang size lang ng pala nila.
Oo, oh, parehas lang.
Ito, oh. Ayan mga idol, oh. Cordless na yan. Uy, naka ano pala. Emboss yung ano, yung sticker.
High-tech na ngayon, madali na ba? Manood ka lang ng YouTube, matututunan mo na lahat. <laughs> Oo nga, ganun din ako eh.
Kaya nga sa YouTube ako na ano eh. Saka yung mga D I Y na mga pang ano,
O yun, pag di ko rin
Ayan, ah.
pang
alam eh.
Ito may wire pa.
inventor na ano.
YouTube lang din ako nanonood eh, pag di ko alam eh.
Ito di hammer pa. Ito kung ano, Kawasaki, ano na, pang personal, personal welding machine. Uy, may water pump dito, submersible pump, oh.
Maiksi lang pala yung wire, no?
Mahaba yung wire niyan, hindi ka tulad Alin?
Ito, ito, ito.
Submersible pump mga boss.
Saksakan.
Oo, oh, mahaba.
Doon sa mga binabaha, oh.
Alin? Ah, oo, kala ko isaksakan dito yung gamitan.
Ito, pangtabas ng tela yata ito.
Ito, router.
Ah, router.
Impact ano? Sabi, ito, one eight to.
Ito.
Tuwing linggo ka lang nandito, no?
Ano yun, may kasama na mga ano?
Araw-araw.
Accessories.
Ha?
Ito yung ano mo.
Oo.
Dalawang battery.
one eight.
Balik na.
Tuto yung dalawa battery yan. Oo, one one.
Ito one eight.
Balik na lang ako.
Oo, sige po.
Ah, two two with battery, dalawa.
Oo, dalawa.
Pagka isa lang ang battery, one
Ah,
one eight,
eight.
two two.
oo.
Ah, one eight pag isa lang ang battery.
May mga socket niya kasama.
Marami yung sa akin.
Set na.
Ito yata yung walo.
Kulang budget ko eh.
Tapos may mga pang heavy duty doon ng mga idol. Puntahan din natin yan, papakita natin. Oh, ito. Ito, play, planer. Oh.
Kung ako bibili, doon ako eh.
Ah?
Kung ako bibili, doon ako.
Taas doon nga yung parahe.
Ito, mga pang heavy duty na mga boss. Makita, ah, uh, range, ang lalaki ng range mga boss, oh. Heavy duty. one fifty, may Crocs ka na mga boss. Ito. Oh. Lahat ng sizes meron. one fifty lang. Mura na Crocs, oh. Ayan mga boss, ang nine four two D A R. Puntahan nyo na lang mga idol. one fifty kaya ate. one fifty Crocs na. Lahat ng kulay meron.
Po, yes.
Lahat ng sizes meron.
Murang-mura po. one fifty lang.
Ayan. one fifty lang mga idol, oh.
Quality na po yan.
Ano? Boss, oh, may bigya. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Penoy. Pitong piraso, singkwenta lang. Oh, ha? Kay ate lang yan.
Yan, maganda yan. Oh, si Suki. Dito ka, Suki. Ako nga dito.
Yung balot-balot?
Ha?
Wala na po eh.
Ayan mga idol, okay na tayo. Uy, kay ate, uy, laki ng gulong, oh.